Hi guys, nandito tayo ngayon sa bahay ng kaibigan ko.
Tagaw lahat.
Nagpapagupit yung kasama ko. And shout out kay Gasang Barbers.
Mga simpleng gupit lang ano.
Yung maganda yung gupit niya guys.
Simple lang kasi yung gusto niyang gupit. Kung bukan na mag-Tagalog, you know. Huwag labanan sa Ilonggo to, naman mag-Tagalog eh.
Malambing ba yung taga ang ano ya?
Malambing kita talaga yung Ilonggo mag-Tagalog ya. Mabal, ang gidlaga daw pag nagtagalog ang Ilonggo kay. Amo magyapon ang tono.
Ano ito?
Oy, baba!
Ano ko siya na?
Ah, ah.
Dali, dali, dali lang.
Galing din tong ibang bansa guys.
Galing Japan.
Sa Japan.
Cool boy pala ako sa Japan.
May page din siya guys. And follow nyo na. Gasang Barbers. May YouTube din.
YouTube ang mga pangalan.
Wala. Ang kain.
Yung price pala 70. Regular cut.
Oh, gaya nitong mga simpleng gupit lang ah. Murang-mura pa rin.
Yan yung price guys.